Ito pa, oh. Hmm.
So, nasa loob na talaga siya.
Mm-mm.
Yikes.
Ito ay lalabas ko. Kala nila, matatago nila.
New Fear Unlocked to para sa mga taong mahilig kumain sa mga karinderya. So kung lagi kayong kumakain sa labas, panoorin niyo tong video na to para maging aware kayo na pwedeng mangyari to sa inyo kapag hindi nyo laging chine-check yung mga pagkain bago nyo isubo. Kung bago kayo sa page ko, make sure naka-follow na kayo sa Deejimon T V para lagi kayong updated sa mga online ganap.
Ito pa, oh. Hmm.
So, nasa loob na talaga siya.
Mm-mm.
Yikes.
Ito ay lalabas ko. Kala nila, matatago nila. Ito, oh. Ay, kadamo, kadamo.
Ew!
Hmm.
Yuck! Wala, matagal na yan.
Hmm. Hala. Nasa bone marrow siya. Hmm. Shit, Emil. Hmm. Hmm, ganda pa ha. Anong oras na yan? Oh. Ngayon lang namin inano, seven nineteen na ha, seven nineteen. Ngayon lang namin na ano, doon sa kotse kasi na ano, na naiwan. Kasi wala naman na kaming pake dito. Kaso naisip ko na baka inalis nila nung pinabalot ko. Hindi pa pala. Andito pa sa may nasa loob pa. Yan oh. Hmm. Kala ko nawala. Nasa loob pala. Ay, yan, dito talaga madami sa loob oh.
Pero,
Oh. Yan na oh. Kinalat ko na dyan ha. Ah, nasa loob siya. Jesus. Nangyayari ba ako?
<laughs>
Oh. Kuya! Kuya!
Grabe, favorite ko pa naman yung bulalo. Actually, dumadayo pa kami sa Tagaytay kapag nagki-crave kami ng bulalo kasi sobrang sarap ng bulalo dun. Pero huwag kayong mag-alala dahil ito ay hindi sa Tagaytay. Nangyari daw to sa isang karinderya sa Casiguran. Medyo mahaba yung caption ng video na to ni Chef Ram. So, i-summarize ko na lang kung ano ba talaga yung nangyari. So, hindi siya nag-name drop ng karinderya na kinainan nila ng bulalo na to dahil daw nakalimutan na nila. Pero ang nangyari daw, eh, nag-dine in sila dito sa isang karinderya and nakailang kanin na siya, nakadalawang kanin na daw siya. So I think masarap yung bulalo na kinain nila. So nakadalawang kanin na siya bago inikot nung misis niya yung karne ng bulalo. And ayun nga, nakita nila na yung mga puti-puti doon sa bone marrow, yung pa naman yung best part ng bulalo meat, di ba? So inikot yung meat and napansin nila na may puti-puti doon sa bone marrow.
And tinawag nila yung waitress, pero ang sabi sa kanila ng waitress ay normal lang naman daw yung puti-puti sa ganong karne ng baka. So ayun, kuma- nag-continue pa rin silang kumain, pero gusto nilang i-check kung ano ba talaga ang itsura ng itlog ng langaw dahil, dahil sa umpisa pa lang may, medyo may idea na sila or medyo may kutob na sa kanila na baka nga maggots yung puti-puti na nakita nila initially. Pero ayun, dahil nga wala silang internet, wala silang data at that moment, I'm not sure kung saan silang part ng Casiguran, hindi, hindi sila ma-, makapag-research kung ano ba talaga yung itsura ng itlog ng langaw. So, ang ginawa nila, tinake out nila yung bulalo dahil nga gusto talaga nilang ma-check pag uwi ng bahay kung maggots ba talaga yun. And ang nangyari, nag-ano pa sila, nag-grocery pa sila bago umuwi ng bahay. So, ilang oras din yun. And then, pag uwi nga nila ng bahay, ayun na. Uh, chinek na nila yung karne, yung bone marrow, and kitang-kita naman sa video na parang gumagalaw-galaw pa yung mga puti-puti. I think na-hatch na yung mga itlog ng langaw at tuluyan ng naging maggots. And doon na din sila nakapag-search na, ayun nga, confirmed na maggots talaga yung mga puti-puti. Di ba nakakadiri lang dahil nakailang kain ka na sa dalawang kanin. I think napadami na yung kain niya bago niya nalaman nga na nakakain siya ng karne na may maggots, di ba? So, ang lesson dito sa mga tao na mahilig kumain sa labas, sa karinderya, or kahit saan na expose yung lugar, like for example, ma-, madumi yung lugar, hindi maayos yung mga basura, naka-open, hindi naka-close yung mga, ah, trash bin, or napansin nyo na maraming langaw sa paligid dahil nga madumi, eh lagi nyong ugaliin na i-check yung mga pagkain bago nyo isubo. Baka mangyari sa inyo yung ganyan na meron na palang mga itlog ng langaw or may mga maggots na pala yung kinakain mo. Baka magkasakit pa kayo or worse, ma-ospital pa kayo dahil sa food contamination or food poisoning dahil nga sa dumi or sa mga langaw na nakapaligid sa kinakainan nyo. So I think dito sa nangyari na to, it's either hindi fresh yung karne or matagal nang naluto yung bulalo. Kasi kung yung karne ang may problema, kung yung karne dinapuan ng langaw ng itlog doon, I think hindi siya ganon magfo-form ng maggots kapag naluto ng maayos yung karne. Pwede din namang luto na yung bulalo tapos dinapuan ng langaw and ayun nga, doon na siya nangitlog. Pero kung iisipin nyo, parang isang araw din bago matapos mangitlog ang langaw. Ah, usually, ang itlog daw ng langaw ay umaabot ng three hundred eggs per day. Tapos ayun na, tsaka na siya magfo-form na mga itlog after a day. Parang ganun sa video nga na nakita. So, possible din na matagal nang luto yung bulalo and ayun. Kaya nagstay na doon yung langaw. Ang masama pa, hindi ko nabanggit kanina, pag-check daw nung mag-asawa nila Chef Ram sa bahay nila nung karne ng baka, Nakita pa nila yung body ng mismong langaw na nangitlog doon sa bone marrow, 'di ba? So, sobrang nakakadiri talaga nitong nangyaring to. And eye-opener din sa akin kasi ako yung taong kain lang ng kain, especially kapag favorite ko yung food. Like for example, itong bulalo, 'di ba? Higop agad ng sabaw, kain agad, hindi ko chine-check, hindi ko iniikot-ikot, 'di ba? Kasi baka masabihan kang maarte, especially kapag ginawa mo siya habang kumakain sa karinderya, baka mabash ka pa. Pero for our health din naman, for our sake din naman kung bakit natin kailangan gawin yung ganito. Hindi siya sa pag-iinarte kasi posible talagang mangyari to, especially kung madumi yung paligid or hindi proper yung waste disposal sa paligid or sa place ng kinakainan natin. So, yung place ni Diwata Pares, medyo prone siya sa mga ganito kasi may mga pictures na kumakalat na medyo makalat nga, yung mga basura nasa gilid lang, nasa tabi pa sila ng kalsada. So, prone sila sa mga ganito. So, lesson learned din to para sa mga businessman dyan na may-ari ng karinderya or restaurant na make sure natin na malinis yung paligid or yung mismong restaurant or karinderya natin para hindi tayo magkaroon ng ganitong problema dahil talagang kapag open or expose yung mga ingredients, yung food sa labas na may mga langaw, eh prone tayo sa mga ganitong bagay, di ba? So masarap nga yung food mo, affordable, pangmasa, pero madumi naman yung paligid, may mga langaw sa paligid na pwedeng magdala ng bacteria and pwedeng mag-cause ng food contamination or food poisoning. And isang post nyo lang sa social media, eh pwedeng masira yung negosyo nyo, di ba? What if itong nag-post ng video na sa TikTok, nag-name drop ng karinderya, di ba? For sure, wala nang kakain doon sa karinderya na yun. Actually, mabait pa nga yung mag-asawa eh. Kasi feeling ko kung ako yun, kung sa akin nangyari yun, feeling ko sumugod na ako doon sa karinderya na kinainan ko. Kasi sa una pa lang, meron na akong idea, medyo, mer-, medyo kinutuban na ako na lang, itlog ng langaw yung nasa kinakain ko. Pero sinabi ng waitress na normal lang daw, di ba? Parang kung ako yung susugod talaga ako sa karinderya. Pero yung nag-post si Chef Ram, medyo mabait pa kasi hindi siya nag-name drop, di ba? So, ayun, hindi, hindi siya nakasira ng negosyo despite the fact na, ayun nga, nakakain siya confirmed ng maggots. So, ayun. Wala pang update kung anong nangyari sa kanila, nagkaroon ba sila ng L B M, na-ospital ba sila? Dahil ang problema din dito, kumain din yung asawa niya na buntis and yung anak nila na menor de edad na possible eh maselan yung tiyan. Wag naman sanang magkaroon ng complication dahil sa nakain nila. So ayun lang, eye-opener tong video na to para sa akin na ugaliing i-check yung mga food bago isubo. Wag subo ng subo. <laughs> Baka magaya tayo sa kanila na nakadalawang luhan na ng kanin bago nalaman or nakita na may mga itlog nga ng langaw sa kinakain. So, ayun. Yun lang naman for this video. Kayo ba? Anong masasabi nyo dito sa video na to? Nagche-check ba kayo ng mga pagkain bago nyo kainin? Especially kung kumakain kayo sa karinderya or sa labas na expose yung pagkain sa paligid? Or tulad nyo din ba ako na subo lang ng subo ng pagkain? Especially kung favorite natin yung in-order nating pagkain. Comment down below. At kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure na naka-follow na kayo sa Deejimon T V para lagi kayong updated sa mga new vlogs na i-upload ko everyday. Bye for now.